Giangko ni Police Colonel Nicomedes Olaybar Junior, Direktor sa General Santos City Police Office, nga dili makaya sa kapulisan lang ang pagbantay sa seguridad sa tibuok syudad. Kini ang hinungdan sa pag-reactivate sa lokal nga panggamhanan og G S C P O sa Purok Laban sa Krimen Program asa sa maong advocacy drive kauban ng Barangay Council ug mga local stakeholders.
Ay, kuha niyo na siya. Labi na siya, siya mura na siya, multiplier ba na to, nga mm-hmm. Magpakabana ba nga hatag sila information na yung mga bagong naong dito, niya, mo text pod, mo chat pod, mo mo send pod sa mga uh, kuha sa area o may mga krimen nga nabalaan o yung mga bagong naong ana.
Mm. Di,
Para karon daghan mga hitabo ya, di wagi participation lang yung barangay, di maayo. Pero pulis na saligan, di magsilbi.
Ganina, nagpahigayon og orientation ang local government ug G S C P O sa nasa two hundred ka mga force multiplier gikan sa twenty-six ka barangay sa syudad. Ilawom niini, gitudluan sa kapulisan ang mga barangay official og concerned residents sa mga himuon nga makatabang sa pulis ug sa ilang komunidad. Una nang gibutyag ni Doktor Mario Aguja, profesor sa Mindanao State University sa Gensan, nga angayang magtinabangay ang P N P ug L G U batok kriminalidad.
I really to make sure nga ang imong mga responders anytime nga kinahanglan kaya mag-respond, no, quickly kita sa mga tawo nga naa. I think kinahanglan na siya i-boost sa local government units and atong kapulisan, no? I could remember ang ang atong kapulisan sa syudad, uh, in terms of the population and police ratio nimo, murag layo pa kay tas ideal.
Samtang nagtuo usab si Olaybar nga dako og tabang kung mabutangan og C C T V ang tanang nag-unang kadalanan sa Gensan. Kahibaluan nga dunay four hundred fifty-one million nga traffic signalization og C C T V project ang syudad. Og kasamtangan padayon ang pagmuntar niini sa syudad. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.